What's up guys? What's up gapang? So nandito ngayon sa loob ng bahay, ano, kung saan may gagawin tayong project na naman dito mga gapang. So bago yan, intro muna tayo. So yun mga gapang, pakita ko sa inyo yung ating gagawin pagpipinturahan ng buong bahay. So itong mga gapang is yung ano lang nito, yung main meter lang nito mga gapang is 36 square meter. So may extension na dito sa labas ng konti at extension na rin sa likod ng konti. Kaya above nasa mga 30 to 40 meters na to, square meter itong bahay na to. So ito yung pipintura natin mga gapang ngayon, no, ng buo. So magpe first coat muna tayo. So meron tayong pang primer natin is ito yung gagamitin natin, no, flat latex first coat natin, no. Yan yung ito pang first coat. So pag nag second coat naman tayo, pwede tayong gagamit ng semi gloss or mag-direct na tayo ng glossy kung magpa-final coat na tayo. So depende naman sa anong gagawin kung marami-raming budget. So ngayon mga gapang, ito yung gamit natin, yung isang 16 liter na dream coat pang first coat natin dito sa buong bahay na to. Yan, kung makikita nyo. So yan, inumpisahan ko ng minalisan para matanggal yung mga sapot o kaya kung anong mga pwedeng alikabok na nasa taas, no? At yung mga konting mga ano niya sa pagsabitan pag nagpipintura na tayo para dire-diretso. So let's go. Abangan nyo na lang mga gapang. So yan, dito tayo sa loob.
At ito nga guys, nandito yung aking kasama, yung aking bayaw, ano. Yan, shoutout sa aking bayaw, yan. Tumulong ngayon sa akin. So yan guys, yung area na yan, yung part na yan. So ayan po yung first coat natin ginawa. So ginawa naman ng aking bayaw. So yung mga kanto-kantuhan, nilagyan niya.
A few moments later.
So yun kagapang, at ito yung finished product natin sa first coat, no? So dahil flat latex po yung ating gamit, na mas mabilis siyang matuyo, no? Kita niyo naman. So tuyo na yan bago tayo nakatapos ng buo sa loob. So yung pinumpisa natin is tuyo na rin. So pwede na tayo mag-apply ng second coat. So abangan nyo na lang.
So guys, yung dito sa labas pa. Yan. Ayan pa dito sa labas. Pag magkasya pa yung pintura natin. So yan, pati yung kusina. Mga kagapang. Pati sa kusina ito, gagawin din ito natin. Yan. Kasama yan, no? Yan. Yan mga kagapang, yan yung pinaka first coat natin pa, no? Kung makikita niyo yan. So ayan, first coat yan. So bilis lang matuyo kasi flat latex po yan. Flat latex po yung ating apply, no? So ayan. Lamang mga gapang is mag-apply na tayo dyan ng second coat. Yan, ito yung pa ikot. Dito lang to sa loob ng pinaka master bedroom mga gapang. So ayun guys, ito na yung labas ng second coat natin. Yan. Medyo malinis na. Makikita nyo. Yun o. So hanggang dito pa yung ating second coat. So kailangan talaga siyang i-third coat mga kagapang.
2 hours later.
So ayan na nga guys, ito na yung natapos natin, ano. So second coat mga kagapang. Yan. Alright. So yan, second coat na po yan dyan. Hanggang dito. Yan. So kung makikita nyo, meron pa mga itim-itim yung mga gapang. Yung mga ano yan, yung pa mga kantuhan, yung may pinakaguhit niya. So lalagyan pala natin yan. Pero naka-second coat na rin yung ano na yan. So yan, hanggang dito. Yan. So yun, dahil may trabaho pa tayo mga gapang, at yun, trabaho din to. So bukas na naman ulit. Alright. So yun, ano, kung bago kayo sa aking channel at aking Facebook page, paki-follow and sa like, share naman para sa ating support. At kung may extra star kayo, alam na.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a